Tila ang inilagay ng Amerika na missile system sa Pilipinas ang nagiging dahilan ng pagkapanik ngayon ng China. Pero ano ang dahilan? Bakit tila hindi na mapakali ang mga Chinese at gustong-gusto nila ito ipatanggal? Gaano kalakas ang Typhoon missile system na sinasabing sagot sa agresibong aksyon ng China? At may katotohanan nga bang kaya nitong i-intercept ang kahit na anong missile na ibabato ng China sa ating bansa kapag nauwi na nga ito sa giyera? Ito ang ating aalamin. May dahilan nga naman talaga kung bakit kailangang magpanik ng China patungkol sa missile system na nakadeploy na sa Pilipinas sa pagsisimula pa lamang ng taon. Idindeploy ang Typhoon Missile System sa Pilipinas bilang bahagi ng Balikatan Exercises at kasunduan ng Pilipinas at Amerika under EDCA. Layunin nito na bigyan ng kakayahan ng Pilipinas na proteksyonan ang teritoryo nito sa anumang banta mula sa labas. Lalo na ngayon na mainit na ang sitwasyon sa rehiyon at makailang beses nang nagpang-abot ang Pilipinas at China sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ilang beses na ring nasangkot sa kaguluhan at panghaharas ang ating mga mangingisda at Coast Guard mula sa mga Chinese na nagpapatrolya sa karagatan na hindi naman nila sakop. Kaya naman, ang Amerika ay nagpadala ng missile system upang tapusin na ang panggigipit ng China sa ating bansa. Hindi naman ito nagustuhan ng Beijing. At sa isang pahayag mula sa pagpupulong, sinabi ng Foreign Minister ng China na si Wang Yi na dapat nang itigil ng Pilipinas ang kabaliwan na paglalagay ng isang missile system. Ang tahasan siyang nagbabala na kapag hindi sumunod ang Pilipinas, ay may kaakibat itong resulta na hindi raw natin magugustuhan. Sinabi niya ito sa harapan ni Enrique Manalo, ang kinatawan naman ng Pilipinas. Sa kanyang pahayag, binalaan ni Wang na ang ganitong hakbang ay maaring maging sanhi ng rehiyonal na tensyon at maaring magdulot ng pagpapakita kawalan ng balanse sa mundo na lubos na hindi magiging maganda sa interes at layunin ng mga mamamayang Pilipino. Ang pagpapahayag na ito ay naganap sa nasabing pagpupulong ng Association of Southeast Asian Nations, ASEAN Summit sa Vientiane, Laos, kung saan nagkaroon ng pagkakataon sina Wang at Manalo na magharap sa publiko. Ito ang unang pagkakataon na maluwag na magkaroon ng pampublikong talakayan ang dalawang ministro mula noong 2022. Bukod dito, makikipagpulong din si Wang kay kalihim ng Estado ng Estados Unidos na si Antony Blinken sa naturang summit.
Ang relasyon ng China at Pilipinas ay kinakaharap ang malalim na kahirapan at hamon, anila ni Wang, na nagmumula sa mga paglabag at hindi pagtupad sa mga kasunduan at pangako ng bawat panig. Patuloy na nag-uugat ang mga isyu sa karagatan at karapatan sa rehiyon na nagpapakita ng pagiging delikado at masalimuot ng ugnayan ng dalawang bansa. Sa huli, pinunto ni Wang na ang mahirapang dinadanas sa relasyon ng China at Pilipinas ay nagpapakita na ang pagtayo at pagsasagawa ng magandang ugnayan ay hindi madaling gawain, ngunit mas madaling sirain ito. Ang babala at pahayag ni Wang ay naglalaman ng matalinong pag-unawa at pagbibigay diin sa kahalagahan ng maayos at makatarungan ng ugnayan sa gitna ng magkabilang bansa, tangan ang mga hamon at pagsubok sa kanilang relasyon. Sa labanang diplomasya at militar sa pagitan ng Beijing at Manila, patuloy na sumasailalim sa mga pagsubok ang ugnayan ng dalawang bansa dahil sa mga pag-aangkin sa South China Sea at militarisasyon ng teritoryo nito. Ang mga pagtatalo sa mga pinag-aagawang karagatan, partikular sa paligid ng Second Thomas Shoal, ay nagpapakita ng patuloy na tensyon at pagpapalakas sa rehiyon. Ang mga tensyon ay nadagdagan pa ng military standoff kung saan matagumpay na nakita ang Chinese aircraft carrier na Shandong at ang pinakamalaking Coast Guard vessel na CCG 5901 malapit sa Pilipinas. Ang Beijing ay patuloy na nagpahayag ng pag-aalala sa pagdami ng militar ng Estados Unidos sa Pilipinas, partikular na ang pagiging operational ng mid-range missile system na Typhon na ipinadala sa hilagang bahagi ng bansa. Gayunpaman, sa mga huling kaganapan, inanunsyo ng militar ng Pilipinas na irerebalik na ang Typhon sa Estados Unidos sa Setyembre. Ang missile system na ito ay unang deploy ng US sa Asia-Pacific region at saklaw ng operational range nito ang malawak na bahagi ng South China Sea, Taiwan at mainland China. Ang mga pahayag at babala ng Beijing sa Washington hinggil sa Typhon ay nagpapakita ng patuloy na alitan sa rehiyon at ang hamon sa kapayapaan at seguridad sa Asia-Pacific. Sa kabila ng patuloy na tensyon sa pagitan ng Beijing at Manila, sa isyu ng pag-aangkin sa Second Thomas Shoal, nananatili pa rin ang regular na komunikasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Kamakailan lamang, iniulat ng Pilipinas na nakamit na nila ang isang kasunduan sa China hinggil sa mga misyon ng muling pagbabalik sa Second Thomas Shoal. Kumpirmado rin ng Beijing ang kasunduang ito na may tatlong kondisyon. Una, dapat alisin ng barkong pandigma ng Pilipinas na BRP Sierra Madre sa Bahura.
Pangalawa, dapat magbigay ng paunang abiso at on-site na pag-verify ang Maynila para sa mga misyon. At pangatlo, walang mga materyales sa pagtatayo ang maaaring isama sa mga supply. Ang BRP Sierra Madre ay isang barko ng World War II na ibinasura ng Pilipinas sa Second Thomas Shoal noong 1999 at nilagyan ng tropa upang igiit ang pagmamay-ari ng lugar. Tinutulan ng Pilipinas ang mungkahi ng Beijing na sumang-ayon sa mga kondisyon ng paunang abiso at on-site verification. Sa karagdagang balita, inanunsyo ng Chinese Coast Guard na ang isang barkong sibilyan ng Pilipinas ay nagdadala ng mga pang-araw-araw na pangangailangan sa BRP Sierra Madre sa ilalim ng bagong kasunduan na sinusubaybayan ng China. Sa isang pagpupulong noong Sabado, iginiit ni Wang na dapat igalang ng Pilipinas ang kanilang mga pangako at iwasan ang anumang baguhin o pag-atras hinggil sa kasunduan. Sinabi naman ni Manalo, ayon sa Xinhua, na nakatuon ang Pilipinas sa pagpapabagal ng sitwasyon sa pamamagitan ng usapan at konsultasyon upang maayos na harapin ang mga pagkakaiba. Mabalik naman tayo sa pagkapanik ng China. Ito ay dahil sa Typhoon Missile System, pero teka, ano nga ba ang missile system na ito at bakit talagang takot na takot ang China rito? Totoo nga ba na kaya nitong tapatan ang artillery ng China mula sa himpapawid? Noong Abril ng taong ito, ipinadala ng Estados Unidos sa Pilipinas ang mid-range missile system na Typhoon na unang deploy ng US sa Asia-Pacific region. Ito ay bahagi ng pagsisikap ng Pilipinas na palakasin ang kanilang kakayahan sa depensang pangmilitar at magkaroon ng mas matibay na pagtatanggol sa kanilang teritoryo. Ang Typhoon Missile System ay isang advanced na armas na may kakayahan na saklawin ang malawak na bahagi ng South China Sea, Taiwan at mainland China sa silangan at timog na baybaying lungsod. Kaya lang naman nitong i-intercept lahat ng mga missiles at drones na tatama pa lamang sa teritoryo ng bansa. Ito ang dahilan bakit takot na takot ang China rito. Ang pag-deploy ng Typhoon sa Pilipinas ay naglalayong palakasin ang kapasidad ng bansa sa pagtatanggol laban sa anumang potensyal na banta o agresyon sa kanilang nasasakupan. Ang kakayahang kumilos at magamit ang Typhoon Missile System ay isang bahagi ng modernisasyon at pagpapalakas ng depensang pangmilitar ng Pilipinas upang mapanatili ang seguridad at soberanya ng kanilang teritoryo. Ang kahalagahan ng Typhoon sa pagtatanggol sa Pilipinas ay hindi dapat balewalain dahil ito ay nagbibigay ng kakayahan na depensahan ng bansa mula sa anumang potensyal na pag-atake o banta mula sa labas.
Gayunpaman, walang plano ang Estados Unidos na permanenteng magtayo ng bagong missile system sa Pilipinas, ayon sa isang opisyal mula sa US Defense Department. Ang bagong ground-based na Mid-Range Capability MRC system ng US Army, na kilala bilang Typhon, ay hindi kasalukuyang inaasahan na mapupunta sa Pilipinas habang buhay. Ang pagpapadala ng Typhon sa Northern Luzon sa gitna ng malawakang pagsasanay militar sa Pilipinas at US ay hindi nagpapahiwatig ng permanenteng deployment nito. Ang deployment ng Typhon ay bahagi ng pagsasanay at pagpapalakas ng kakayahan ng mga puwersa ng US at Pilipinas, kasama ang pagsiguro na handa ang infrastruktura para sa rotational forces kapag kinakailangan. Ang mga militanteng sa US ay palaging naroroon sa paanyaya ng Pilipinas at ito ay magpapatuloy sa mga sumusunod na military exercise kasama ang Salaknib. Ang Typhon, isang land-based at ground launcher system, ay ang pambihirang mekanismo na nagbibigay ng multi-domain fires. Binubuo ito ng Battery Operations Center, apat na launcher, prime mover at modified trailer. Ang Tomahawk missiles at SM-6 ay bahagi ng Typhon system na may mga operational range na umaabot sa higit sa 1,500 kilometro ang Tomahawk at higit sa 240 kilometro naman ang SM-6. Bagamat hindi ipinasapubliko kung saan eksaktong dinala ang Typhon, maituturing itong stratehiyang pagpapakita ng armas sa mga teritoryo katulad ng Taiwan, mga outpost ng militar ng China sa South China Sea at iba't ibang bahagi ng mainland China. Sa huli, sa kabila ng pagkabahala ng China sa mga hakbang ng Pilipinas sa pagpapalakas ng kanilang kakayahan sa depensang pangmilitar, patuloy pa rin ang tensyon sa rehiyon ng Asia-Pacific. Ang banta at pag-aambag ng Pilipinas sa kasunduan sa mga missile system ay nagpapakita ng kanilang determinasyon sa pagtatanggol sa kanilang teritoryo.